Sabi ni tatay, Nini, ako ay mawala na. Sabi ko, bakit tay? Siguro makabili kayo ng bigas mga isang daan, isang salop yan. Hmm. Yun lang ang tina- sinabi ni tatay. Ngayon, tinandaan ko sir kung paano. Naging totoo pala ang sinabi ni tatay. At kayo ay apak-apakan ng mga tao.
Sariwang hangin, malinaw na tubig, malapulbong puting buhangin, isang mapayapang tanawin na malayo sa ingay at pagmamadali ng buhay. Sinong mag-aakalang may natitira pa palang malabirheng bahagi ang Boracay Island? Ito ang tahanan ng mga Ati, ang mga kauna-unahang nanirahan sa isla bago pa man ito matagpuan at dagsain ng mga turista. Sa two point one hektaryang lupang ito, namalagi ang two hundred seventy-one na mga Ati at ngayoy nanganganib pa ito at ang iba pa nilang lupa na maagaw sa kanila.
Kaya nga, di ba?
Sa two point one hektaryang lupang ito, namamalagi ang two hundred seventy-one na mga Ati. At ngayoy nanganganib pa ito at ang iba pa nilang lupa na maagaw sa kanila. nineteen seventies na nagsimulang makakuha ng atensyon ang bahaging ito ng Malay Aklan. Noon pa man, pansin na ang paraisong ganda ng isla ng Boracay. Dito ay malayang namuhay ang mga Ati.
Kami noon, kung saan kami pupunta kami doon sa mga yapa, kumukuha ng mga pagkain sa kubat, pumupunta kami doon sa ilig-iligan, papunta naman doon. Paikot-ikot lang kami dito, sir. Hindi pa masyadong marami. Ma malaya pa kami tumapunta sa mga gubat, malaya pa kami kung saan pumupunta. Ngayon, hindi na.
Nang makilala ang Boracay bilang isa sa world's most beautiful beaches, marami ang dumayo at naakit na manirahan dito. Ang dating tahimik at maluwag na lupain ng mga Ati, napuno ng mga hanay ng negosyo at resorts.
Nang dahil sa walang tigil na development, itinaboy ang mga orihinal na naninirahan sa isla. Kasabay ng kapansin-pansing paglago ng turismo ay ang tila paglaho ng tribo.
Yung yung mga tao mismo dito, sila ba ay tinatanggap ba nila na ang Ati ay mga naunang tao dito or nakakaranas ba kayo pa rin ng diskriminasyon sa mga tao dito, ah, yung mga locals dito?
Yun. Yun nga ano sir, para sa akin lang, yun ang masakit kasi sa, na, sa naririnig ko sa mga dyan sabi-sabi sa, sa labas, yung mga ate na yan, hindi naman yan taga dito, taga ibang lugar yan, taga Hambil yan, taga ganyan. Samantalang paano nila masabi na ganun kami eh, yung mga lulo nga namin, ako nga, lulo ko taga Boracay talaga sir. Oo, kaya masakit lang sa amin na si, kung pwede lang sana no, maitanong tong mga niyog na to, kung sinong nauna sir, kung makakasagot sir. <laughs> Kasi hindi nila paniwalaan siya, ang mga elders namin, gawa-gawa lang daw.
Gawa-gawa lang daw ang sabi nila.
Oo, gawa-gawa lang daw.
Gawa-gawa lang na.
Na taga dito daw kami. Kasi daw ang tingin nila sa amin, ano, kaya nandito kami sa Boracay daw kasi mga utusan daw. Utusan lang daw kami noon.
Kung noon ay malaya silang kumilos sa kanilang tahanan, ngayon limitado na lang ang kanilang ginagalawan. Binisita ng aming grupo ang Lingganay, isa sa mga nalalabing sagradong lugar ng mga Ati na maaari pa rin nilang puntahan sa kabila ng mga resort na nakatayo na roon. Ayon sa mga Ati, sagrado ang lugar na ito dahil na rin sa mga naninirahang makapangyarihan at mahiwagang nilalang.
Tinawag ito na Lingganay kasi po sa, kung makikita nyo sa hugis na parang kampana po. Kasi ngayon, ah, nang hindi gaya sa iba ng mga ancestral land na pinanggalingan ng aming ninuno, eh ito, ito gaya nito, parang mapupuntahan pa rin namin, free pa rin kami. Tapos ngayon, hindi pa rin siya ginagalaw. Mga lola namin, sa sabi po nila, pag tinugtog or nagpukpok ka lang dito ng bato, ay maaaring may bagyo na mangyayari, may malakas na lindol, ganyan sa paniniwala nila po. Kaya po, para sa kanila, napaka-sacred po ito. At ano po, kailangan Alagaan.
Iilan na lamang sa kanilang mga sacred sites ang nananatili sa kanyang orihinal na katayuan. Sa katunayan, hindi na sila pinapayagan pumasok sa kanilang mga sagradong lugar. Matatagpuan sa hilagang bahagi ng Boracay ang Lapos-Lapos. Ang sacred site na ito ng mga Ati ay mas kilala na ngayon sa tawag na Keyhole. Isang I G-worthy attraction para sa mga turista, eksklusibo para sa mga bisita, at off-limits na sa tribo.
Nung ano na sir, nung nag-ano na yung Boracay, nung nag-umpisa ng unti-unting inano na siya, parang dumami na kasi yung ano, yung mga resort, doon na nag-ano, parang bina, bawal na doon magpunta.
Yung
Ganito kasi itong Perwis, Perwis kasi ito noon, tinatawag na Perwis siya. Tapos, ah, hindi pa ito ano, parang ano pa lang siya, parang hindi pa ba ganito na simentado yung itong lugar na to.
Mm. Mm.
Tapos, pag pumunta sila, pag halimbawa kami diyan, pag mag-ano kami diyan noon, parang free lang muna yan, wala, wala.
Mm.
Pero hindi kami dito makaakyat na. Parang unti-unti na nang binabawalan na, bawal na daw kasi ay may ano na, parang ito na, parang inaayos na daw ng itong Perwis, ganito.
Mm.
Hanggang sa, yun na, wala nang space ang ano.
So ngayon talagang totally bawal na ang mga mga atis dito.
Oo, bawal na talaga. Oo, hindi na talaga pwede, sir.
Taong nineteen ninety-eight nang magsimulang mag-organisa ang mga Atis upang ipaglaban ang kanilang karapatan sa kanilang ninunong lupa. Naging partner nila ang ilang organizations tulad ng Daughters of Charity. Desidido man sa kanilang pakikipaglaban, hindi ito naging madali lalo na't kaugnay ng kanilang problema sa lupa ang pagkamatay ng isa sa kanilang community leader. Ang unang nakaabot ng kolehiyo mula sa tribo na si Dexter Condes.
Nang dumating din po ang panahon na kailangan namin ng lupa kasi pinapaalis kami doon sa aming tinitirhan.
Hmm.
Doon lang namin naisip na mahirap pala pag wala kang lupa na tinatayuan. Kaya sabi namin, tinatanong namin ang aming mga nin, ang aming mga nakatatanda na bakit, <laughs> kasi nga noon sabi nila pag ginanyan lang daw ang aming lolo ng kahoy, takot na yan. Takot, tapos wala na masabi. Kaya kaya para bang iniiwan nilang isang lugar na Ayaw na nila na sinasabihan sila. Kaya ganun ang nangyari sa amin na, na nawalan kami ng lupa. At para sa akin napakahalaga kasi yung masunod na henerasyon sa amin, kailangan pa nila. Paano kung pinabayaan na namin ang aming lupaing ninuno, di lahat kami mawalan.
Nang legal na kinilala ang mga Ati ng National Commission on Indigenous Peoples or N C I P bilang nagmamay-ari ng kanilang lupa sa Barangay Manok-Manok sa pamamagitan ng paggawad ng Certificate of Ancestral Domain Title or C A D T. Noong Agosto two thousand eighteen, ipinag-utos ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Department of Agrarian Reform o D A R na mabilisang ipamahagi ang mga lupang angkop sa pagtatanim o agricultural lots sa isla ng Boracay.
Today we acknowledge our farmers' important role in nation building as you work tirelessly to ensure food security across the country. I assure you that this administration will continue to protect and uphold your right to own, control, secure, cultivate, enhance, and reap the benefits of the agricultural lands you till.
Matapos ang dalawang buwan, nairehistro ang Certificate of Land Ownership Awards o C L O A ng mga Ati. Ipinagkaloob sa kanila ang lupang may kabuuang sukat na three point two hectares. Sa mga ipinagkaloob sa kanilang lupa ay matagumpay nilang naitatag ang kanilang pamayanan. Maliban sa mga kabahayan, nakapagpatayo rin sila ng sariling paaralan, water system, taniman ng mga prutas at gulay at sarili nilang pangkabuhayan. Mapayapang namumuhay ang mga Atis sa lupang ipinagkaloob sa kanila. Ang hindi nila alam, hindi pa pala tapos ang kanilang ipinaglalaban. Makalipas lamang ang dalawang taon, muling nangangamba ang mga Ati na mawala ang kanilang pagmamay-aring lupa dahil sa bagong claimants na tinututulan ang kanilang C L O A.
So ito yung lot one ng C L O A ng mga atis dito sa Boracay, or Certificate of Land Ownership Awards. So ito yung mga taniman nila dito sa lot one, no? Uh, dragon fruit. Yan. Nakapag-harvest na actually sila. So ito na yung second na pagtanim nila, no? Tapos yan naman ay um, vegetable gardens, may okra, uh, may mga talong. Tapos doon sa baba may nakita akong mga uh, dwarf coconut, may saging doon. Sari-sari, no, dito sa loob ng kanilang C L O A. Eh sabi ng D A R, kaya kinansela yung kanilang C L O A, ay not suited daw ito for agriculture. No? Samantalang sila yung nagbigay ng tulong noon, no, mga inputs, uh, nagbigay ang TESDA ng sari-saring training, kaya naitayo nila itong mga bakod. Yun yung kanilang greenhouse, no? Uh, tulong naman yun ng Department of Agriculture. Tapos ngayon binabawi, hindi daw siya agricultural land.
Nung pandemic po, doon po talaga kami nagkaroon ng binta na malaki kasi yung mga tao doon dyan sa amin pumupunta kasi gusto nila yung gulay namin kasi bagong pitas, sariwa. Kaya gusto nila at saka mura. Kung gusto ko lang po sabihin sa, na, sa claimant na nagsasabi na hindi po ano, hindi pa siya pwede taniman. Hindi po yan totoo kasi po marami na po kaming nabinta na gulay at napatunayan na po namin yan na yung lupa na to ay talaga pong ano, para po sa amin ay malaking tulong po talaga yung mga nabinta namin na gulay. Nung dumating yung sulat na yun na kinukuha na naman ng D A R, parang nalungkot talaga kami.
Bakit po kayo nalungkot, ate?
Kasi parang ginawa lang kami laruan ng mga D A R. Kasi binigay nila tapos sila din palang kukuha.
Pero alam niyo po sa loob-loob niyo na kayo po yung talagang may karapatan sa lupa na 'to.
Oo po, ma'am. Pero hindi nila inaano yung titulo eh. Hindi nila ina-accept.
Sa lahat ng kanilang agricultural lots, sa C L O A five sila pinakaginigipit. Kahit na ipinagkaloob sa kanila ang loteng ito sa Sitio Angol sa Barangay Manok-Manok, nananatili pa rin ang mga ipinatayong cottage ng claimants sa lugar. Bantay sarado rin ito ng gwardya at bawal daw silang magtayo ng bakod o gumawa ng anumang pagbabago rito.
Hindi nyo sinubukan na maglagay ng gwardiya dito or meron na mismong tao, pamilya na magbahay dito?
Ayaw kasi nga ni hanggang 'di ba ito nga sila, ayaw ng kubo.
Ayaw nga nila, sir, magpayag na magpagawa kami ng kubo. Kahit yung ano dito, sir, yung claimant.
Sinong... Eh, sa inyo to eh.
Oo, sir, ayaw talaga nila, sir.
Ayaw nga nila, sabi nila wala daw munang galawan. Parang sinasabi sa amin na wala kaming karapatan, pero pag sila yung gumagalaw, okay lang.
Oo. Oo, okey lang.
Okay.
Parang ganyan.
Oo.
Tapos sinasabi ko rin kay Mama Tet na taga-D A R. Sabi niya, sige lang Maria, ano mo lang, basta wag lang kayong umalis dyan. Sabi. Pabayaan mo lang sila kasi kami nang bahala dito sa taas.
Ano lang siya.
Yung sinasabi sa akin. Yung pag ano kasi namin dito, ma'am, yung ginawa namin, yung mga lalaki lang namin dito yung naiiwan paggabi.
Oo.
Kasi binigyan kami ng tent ng D A R para tulugan nila. So ang ginagawa naman ng guard paggabi, nagaikot-ikot daw po sa tent ng mga lalaki namin, ng mga asawa. Kaya <laughs> natakot sila. Baka daw kasi anuhin ng guard. So nag nagdesisyon sila na wag na matulog. Ginawa namin, sir, umaga kami dito nagapunta hanggang hapon lang. Ah, yung sabi kasi nila dati, yung mas natatakot daw sila sa amin kasi may mga itak daw yung mga asawa namin. Baka patayin daw sila. Sabi nga namin, mas kayo nga ang nakakatakot kasi may baril kayo, kami. Itak lang. Para pa sa akin, parang yung kinakatakutan ko ay yung pag nilagyan ulit nila ng madaming guard na hindi ulit kami makagalaw dito. Kasi yun ang ginagawa nila eh. Kung saan po kami nakapwesto, nilalagyan ng C C T V, sir. Kaya lahat ng galaw <laughs> namin nakikita nila. Noon. Tapos dumating yung time na si Martin Mamon, yung general manager daw po yun. Sinabihan ako na overstaying na daw kami. Sabi niya sa akin, pwede, pwede na kayong umalis dito kasi overstaying na kayo sa lupa. Yun ang sabi. Tapos sabi niya ay pwede daw kaming kasuhan.
September two thousand nineteen, nang unang mabalitaan ng mga Ati na may bagong claimants ang kanilang C L O A. Pagsapit ng May two thousand twenty-three, ipinaalam ng D A R Region six sa mga Ati ang pagsasawalang bisa ng mga ito. Naghain ng motion for reconsideration ng tribo, ngunit paulit-ulit lamang itong tinanggihan. Nitong October two thousand twenty-three, sa tulong ng Sangguniang Panlalawigan ng Aklan, ay pinarating ng mga Ati ang kanilang hinaing kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa ngayon ay naghihintay pa rin ang tribo ng desisyon mula sa D A R Central Office. Kahit wala pang final decision patungkol sa C L O A, balot ng pangamba ang mga Ati dahil sa patuloy na harassment at intimidation na nararanasan nila.
Ngayon lang po kasi ako uh, ulit na uh, first time ko po magharap ng mga ganito, lalo sa pagharap sa mga malalaking tao po. Isa ngayon kasi parang ang liit ng galaw na namin, parang uh, in- in- iniisip na ba namin na parang babalik yung nang, kung anong nangyari kay Manong Dexter noon ay parang mangyayari. Kahapon lang po, dumating dito ulit yung ano ng, ng isang claimant ng Digna Ventura.
Hmm. Hmm.
Alam niyo po, napakasakit na ang liit ni ang tingin nila sa amin. Kasi kahapon, akala nila makukuha nila kami sa pabigay-bigay ng gift giving.
Hmm.
Yun, parang para sa akin, ang sakit talaga na ang liit ng tingin nila. <laughs> Sorry po.
Sige.
Ang liit talaga ng tingin nila kasi, ano po, dinalan kami ng alam namin na needs namin yun. Pero, ang pinaglalaban namin ngayon ay ang ano namin, karapatan at ano po, yung dignidad po namin bilang ate. Kahit po nasabihin namin na bigyan nyo kami ng pera, sana po sa kabutihang loob naman, hindi ya sa gano'n na marami silang ano, marami silang taktik na ginagamit. Kakapo, nasa Manila po, sa D A R Central.
Hmm.
Yun po, yung kaya yun ang pinaka pinagdadasal namin na sana hindi na umabot sa Supreme Court or sa kataas-taasan pa.
Pero handa kayo kung sakaling aabot doon.
Handa po kami. Handa po kaming lalaban kahit alam namin na mahihirapan kami na maghanap ng mga funds or pang ano sa mga kaso na yan.
Hmm.
Handa po kaming ipaglaban talaga po kasi hindi lang naman po ang nakasalalay dito ang pagkatao namin bilang ate, kundi yung dangal namin na
parang aapakan po. <laughs> Kaya kahit saan pa umabot ito, yung kaso ng lupa, ilalaban po kami hanggat may tumutulong po sa amin.
Mhm.
Yung gusto ko talaga mangyari, sir, ah, sana po mag, magdesisyon yung government, lalo yung secretary ng D A R or sino man yan ang pwede na makatulong na sana ibigay na lang nila.
Mhm.
Sana po makita nila na kailangan namin ang lupa, na may, may masasabi kaming lupa na free kami kung anong gagawin namin, sir ba.
Mhm.
Kaya ang ano na lang, ang ano ko na lang sa kanila, dapat na hindi sila magdesisyon ng paano, ano, kailangan timbangin nila kung ano po ang tama.
Mga kababaihan ang nangunguna sa tribo ng mga Ati sa kanilang pakikipaglaban para sa kanilang lupaing ninuno. Anila, ang kanilang pakikibaka ay para raw sa mga susunod nilang henerasyon. Kaugat sa lupa ang buhay ng mga katutubo. Nasa lupa ang kanilang kakilanlan at sila ay bahagi ng kanilang kalikasan.